You! Tiradas, boss. So dito mga boss, gusto ko sana mag-gold yung Zilong kaso walang maniwala sa akin. So dito nag lang ako mga boss dahil nag-pick sila ng Mia. Tiwala lang sa Zilong mga boss. Kahit na mahirap yung kaharap ko dito, yung Nita ngayon, Alice. So mahirap itong kaharap dito sa EXP mga boss, pero hindi naman tayo papayag pa hindi ito magawa ng paraan mga boss. Kaya samahan niyo lang ako hanggang sa dulo mga boss. Pakitaan ko kayo ng malupitang Zilong kahit na saan time lane ilagay mga boss. Marunong pa rin tayo dito mga boss. Oh, tingnan niyo mabuti mga boss. Oh, palag na palag naman tayo nang aalis mga boss. Sinubukan ko lang dito makipagsabayan. So palag naman tayo sa sabayan mga boss. Lalo na to sa pag-umabot sa late game. Kayang-kaya. So tingnan niyo mabuti. Tamang pwesto lang ako dito mga boss. Kaso, hamak. Bigyan ako dito. Hinabol ako ng Alice. Ayan, mega kill na nga Alice dito. Pero meron pa rin nila round 2 dito mga boss. Ang ganda ng pwesto ko dito mga boss. Ayan, nabigyan na naman tayo dito. Kawawa na nga ako dito mga boss. Pero, pag ganyan senaryo mga boss, hindi tayo papayag na walang trade. So dito, trade na sana to dito mga boss. Kaso, ayan, yung core dito ng kalaban mga boss, palong-palo talaga. Ayan, ito. Grabe. So, lumalaban na ako mga boss. Wala na akong takas. Dito mga boss, may round, ilang round naman to nangyari sa akin. Patay na naman tayo dito. Yan, 151 tayo mga boss. Kawawa na tayo. Baog na baog. Pero, di tayo papayag na walang trade. Tingnan niyo mabuti mga boss. Buti na lang na-dip sa mga kakampi ko dito mga boss. Pag hindi, kawawa tayo. Bonus round talaga. Pag hindi to na-dip ng mga kakampi ko dito, buti na lang na-dip ng mga kakampi ko dito mga boss. Ayan, tingnan niyo mabuti mga boss. Huwag kayong kukurap ng kit dahil grabe ang ganda ng laro dito mga boss. So ayan, ubos yung mga kakampi ko dito. Wala sa mapa yung mga kakampi ko dito mga boss. Buti na lang mga boss, tingnan niyo mabuti mga boss. Meron pa siyang kasamang minions kaso wala siyang damage sa tower. Wala siyang damage sa base. Ayan, so hinabol natin mga boss. Yan, nabigyan na natin. So, nakadalawa na tayo mga boss. Grabe yung stat ko dito mga boss. Hindi talaga basihan yung stat mga boss, lalo na sa panalo. Wipe out yung kalaban mga boss. Kaso, depensa lang kami dito. Depensang marino muna kami. Dahil alos ubos na yung tao rin namin dito mga boss. Ayan, depensa muna kami. At gusto kong gumawa na naman ng istorya dito mga boss dahil kawawa naman yung stat ko dito. Yung hiya na nga ako sa kakampi ko dito mga boss. So, ang swerte ko dito mga boss dahil nagbitaw yung shadow ng core ng kalaban at dito pumunta sa atin. So, ayan. Ang sakit na natin mga boss. Late game na kasi. At Nakaw pa natin yung Lord. Naka-double kill pa tayo at nabigyan pa yung tatlo mga boss. Parang dito na to magtapos yung laro mga boss dahil dalawa rin yung natira sa kalaban. At gusto ko na rin tapusin yung laro mga boss para malaki yung ambag natin sa kakampi. Dahil wala silang tiwala sa atin. Gusto ko maniwala sila sa lakas ng Zilong at sa kakayahan natin ang gumamit ng Zilong. So dito mga boss, ayan, basagin ko na tong tore at gusto ko na tong gigil nga ako dito sa panalo mga boss. So ayan, tingnan niyo mabuti kahit naka-vengeance pa rin yung ano, attack pa rin ako. Dahil gigil na nga ako sa panalo. So nice game dito, nag-comeback namin yung laro. Kaya isa lang yung masasabi ko mga boss, huwag kayong susuko. Hanggat may buhay, may pag-asa.